Good morning! Sissy Mixed Vlog here again, guys. Welcome to my vlog. At today, mag-unboxing tayo na nabili kong lawnmower sa TikTok. Ayan. Super init. Napakapawisan ko today. Ayan. Ito yung aking nabili, guys. Ayan. Nakadyan. Ayan. Masyado na kasing, masyado na kasing ma- mahaba yung aking tatabasin. Kaya yun. Hindi ko siya masyado. Wala kasi ako, guys, na ngayon ng, ng katulong. Kaya yun, so ako lang dito sa bahay. Kaya tingnan niyo, pawisan ako masyado. Ang mama nyo. <laughs> Pagdating, paghatid ko, gigising ako ng four o'clock, magluluto ako. And then after, ihahatid ko naman yung aking baby sa school, sabay ng aking husband. And then balik ako dito sa bahay. Ayan, maghuhugas, maglilinis. Kaya yun, busy much na ang karir ng lola nyo. <laughs> Kaya yun, samahan niyo ako, guys. Kasi tuwing hapon, pwede ko na siyang, eh, ano, di ba? Pero ako na lang yung gagawa, hindi na ako mahihirapan. Kasi mahirap kasi yung ano, yung, yung alam niyo yung ditabas lang na, na gano'n, yung, di ko alam, cutter, uh, grass cutter, mahi, mahirap siya, as in, mahirap siyang, mahirap siyang gamitin, masakit sa likod. Kaya ayun guys, tingnan natin yung aking nabili today. At least ito, di kuryente siya, ay di rechargeable. So yun. Rechargeable siya guys. Ayan, mahaba siya. Unbox natin. Ayan, ang haba niya guys. Actually, nabili ko lang to, ano, nasa nine hundred, nine hundred, magkano ba dito? nine hundred twenty-four pesos. nine hundred twenty-four. Di ba ang mura? Sa iba nasa one thousand to, mahal to sa iba eh. Kaya yun, tingnan natin. Di ko lang alam, di ko lang sure kung rechargeable ba siya o di battery. At least hindi masakit sa likod, di ba, pag ako nag-unbox? Mabilis lang siya. Ayan, mahaba naman siya kaya mukhang maganda. Kasi nakita ko yung review niya guys, maraming, maraming bumibili. So yun, naengganyo ako. Hindi pa naman ako marunong mag-grass cutter. <laughs> Actually, first time ko din mag-mow, maggamit ng mower na ganito. First time. Kaya yun, samahan niyo ako guys. Ang mura na bilhin sa TikTok, hindi ko alam bakit mura. Dati Lazada ako. Lazada, Lazada. Pag wala sa TikTok, Lazada pa rin ako nagpapadeliver. Kasi compare mo sa mall, di ba guys? Sobrang mahal pa rin sa mall. Ayan. eight V V pala siya. eight V V Lawn Mower Red. Ayan. Tingnan natin.
Para maging malinis naman yung aking bakuran kasi ang haba na ng grass. Tinataihan na ng aking mga tabi-tabi po sa mga <laughs> kumakain. Ayan. Ah, mukhang matibay, guys. Look at this. Diba? Ayan, nangingitim na din akong kulay ko, guys. Mga itim ko na ngayon kabibilad sa araw. Ah, yeah. See that, guys? Oh. Ayan. Ay, mukhang matibay siya sa halagang nine hundred ninety-four. Oh. Diba? May, may instruction naman siya. And then, ayan yung kanyang ano, blade. So sharp. Ayan yung kanyang blade. Oh no, it's sharp. Super sharp. Ayan, ayoko na siyang i-open kasi super sharp siya. And then, ito. Kumpleto naman siya, guys. Kumpleto naman siya ng kanyang mga ano. Kanyang mga, ah, ito yung battery. So, battery, i-charge siguro to. How to operate this one? Ayan, pag-aaralan ko siya. Ito yun nga. Power share. Ayan. And then, ito may extra blade pa siya. Ah, recharge. Rechargeable siya. Ay, so, ayun. This is it. Kaya pala siya maganda, guys. Ayan. Ayan, guys. Ang hobby ko ang gumagawa kasi hindi ko kaya i-install. At naka-charge na yung battery sa baba. So, we-wait ko na lang ng ilang minutes. Ayan. Siya yung mag-install. <laughs> Sharp, sharp, baby. Look at that. It's sharp, sharp. <laughs> Sharp, sharp. Madali lang naman. Kaso lang nakakatakot hawakan kasi sharp. Sharp siya. Baka baliktad. Hindi. Hindi baliktad. Okay.
Hmm.
Hindi kaya baliktad. Hindi kaya pababa siya. Pababa siya dati, oh. Look at that. Ay, tama, tama.
Hmm, oo.
Okay, okay na. And then, lagyan mo na siya ng ano, L C. Ilalagay mo pala tong L C muna. Ayan, oh. Tat ibabalik mo siya. Tight mo siya. And then, ibabalik mo tong L C. Ayan. Iyan lang muna gamitin. Kasi ito ay super, super katakot. <laughs> Super sharp. Para papatay na to ng tao. Ayan. <laughs> Pwede na to papatay ng katakot. Kaya yun lang muna aking gagamitin. Kasi yung grass naman dyan ay hindi naman ganun ka kakapal. Tama lang naman. Imagine sa, lag, sa halagang nine hundred twenty-four, oh, may lawnmower ka na. Diba? Ayan.
Maano na yan, ma- malakas na yan. Daddy, matibay na yan. Ay, maano na siya, sharp na masyado. Ayan, it's done, guys. Ready na tomorrow ang aking lawnmower. Ayan, umikot ba? Patingin.
Ah, meron pala itong, ito pala, i-press mo muna ito para umikot siya.
Ay, ipipress muna.
Ah, hindi mo may press pala pag ano.
Sige na, sige na. Paano, paano?
May charge na to.
Paano, paano, paano?
Akin na doon tayo sa labas.
Sige, sige. Ay, nice.
Hindi ka naman ano ng bato.
Ay, ganda. Ayan, guys.
Kaya ito pag ano mo ng bato.
Try na namin sa gabi. Gabi kami na ganyan. Maingay din siya. Daddy, ibababa mo yan ng konti. Ayan, nice. Diba? Itong aking mini garden. Ibababa mo siya ng konti, Daddy. Yan.
Kasi baka maano ng bato.
Hindi, walang bato dyan. Kami nagtan... Yeah, like that. Oh. Oh. Tama na, gabi na. Buk- bukas ko na gagawin yan. So, pipindutin, pipindutin pa yung itim.
Ano ka? Oo.
Pipindutin pa yung itim.
Oo.
Wait.
Ito.
Pipindutin ko pa yung itim.
Hindi mo may ano.
Ha, pipindutin ko to habang...
Ah, ikaw mag-ano din. Ikaw.
Ano yan? Ay, oo nga.
Kanan mo ang gamitin mo.
Hindi, titignan ko.
Hindi mo mapipindot hanggang hindi mo pinipindot siya. Para safety yan.
Ah, okay. Gets ko na. Oh, yan oh. Bukas, ayan.
Hindi, oh my God. Ano ako na ano.
Bukas na. Okay na.
Ako nga, ang gagawa.
Daddy, gabi ngayon. Masama magganyan paggabi.
Hindi masama.
Ang kulit. Mas ano ka, wala kang bota. Bukas na gabi nga. Ay, not lis- ay, not listening kay Daddy. Not listening. Okay na. Daddy. Ay, Daddy. Gabi ngayon, Daddy. Gabi. <laughs> Sipag niya, guys. May tayo si Angela dyan. Oh my God, Daddy, tama na. Hello guys, good afternoon. Ayan, ito na yung mower sa umaga kasi na-try namin siya ng aking husband ay gabi. Ngayon umaga, itatry natin siya ng umaga. Ayan, nagawa ko na siya. So, ang ganda nito, promise. So, yun. Ay, ang maganda dito kasi safe sa bata. Pag pinindot ito sa ilalim ito, hindi siya tatakbo. Kailangan mo pa pindutin tong, itong button na ito para tumakbo siya. Ayan. Try natin. Hirap mag- mag-vlog ng ano eh. Ng... Ayan, guys, oh. See that? Wow! Ayan, nakabota ako kasi baka matalsik, tumalsik sa legs ko yun. <laughs> Natakot ako. Ang ganda niya guys, oh. Diba? Hindi na ako, ayun, mapapanit ko pa. <laughs> Nice. Nice. Super nice. Oh no. Diba? Ang ganda niya. Super. <laughs> Ayan. Nice. Ang mura niya na guys. Pero, sulit na sulit naman. Diba? Ay, ay, nako. Naku, wait lang. Mukhang tumama sa semento. Oh my God. Pupurol to. Buti na lang marami siyang ekstrang ano, kasama. Siguro mga may malaki siya. May dalawang maliit at saka may itim. Ayun. Ayan. Thank you guys for watching guys. Mga gusto ng lawn mower katulad nito, punta lang kayo sa TikTok. Ayan. nine hundred twenty-four lang. Maganda na siya. Ayan. Thank you for watching. Like and subscribe to Sissy Mix Vlog. Ayan ang aking mini garden. Thank you for watching. Thank you so much. Ang ganda ng aking lawnmower guys. Oh. See that? Galing yan sa TikTok. Ayan. nine hundred twenty-four. Bye guys. God bless.